Ito, nahuli tayo ng manok. Tapos, maghabol tayo ng pato. Pulutan natin. May, hawakan mo nga to. Tapos sa mga oral, May. Huli tayo ng pato. <laughs> Eh, malaki, malaki, malaki. Eh, malaki, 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 May, malaki.
Pinoy.
<laughs> Yung malaki, ay, ay, yung malaki, yung malaki, yung malaki. You know. Ito, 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 ito. Ay, malaki, malaki. Ito, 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 May, oh. Ito, yan, oh. Ayun, yun, May, yun, oh. <laughs> Ayun, May, oh. <laughs> Ah, ito, May, ito, May. Huli natin dalawa. Ito, ito. Ay, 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 ito. Yan, ay, ay, ito sa, ay, ito, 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 ay, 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 ay. Mag-isa na lang yan, May. Mag-isa na lang yan.
Ha?
Mag-isa na lang. Sige.
Okay, cuma.
Sige. Huli ka ngayon. Ayan. <laughs>
Luar kat luar.
Sikat mo. Ay. Ay, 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 ay. Atami, ay, balik, ay, balik, ay. Ay, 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 ba ni Nam.
Buka mo.
Ay, ay, ay. Sige. Yan, arol.
Iilap yan.
Ay, ba ni Nam, nakawala. Oh, yan, may, ay. Biya mo ya, be. Biya.
Ela.
Nahuli rin.
Ah, sige, sige.
Ang hindi na.
Mahirap pala maghuli ng ano, pulot.
Lumipad eh.
Mahirap pag ano kuya, gutom sila.
Oo. Mahirap pa maghuli ng pulutan.
Pag ano sila, pag kinakain sila, ano sila, maamo din.
Yan, may pulutan na.
Ano yung dumatay? Kuya mo. Ha? Hindi, pwede pang daon yan.
<laughs>
Lagi sa ano, sa manok, dinala.
Lagyan mo tali yan. Tawasan. Ayun ka ano radya.
Ha?
Ayun ka ano radya.
Ni agda pulutan, isang manok saka dalawang pato. Oh. Yan mo, mga
Ang dapat ti parya ti paruga.
mga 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 las, mga, mga lasinggero. Yan.
Pag tawa yung tabi. <laughs>
Tatawag. Ah, tawag ko sakit pare.
Adventure na lang tayo para sa sasakyan lang.
Yan, nakahuli ng mga manok, pulutan.
Iiwan na yung mga manok.
Hindi mo. Ano ba? Hindi mo.